Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries. Magiging maingat ka sa usapin ng pera at may matalinong pag-iisip sa trabaho. Hindi ka basta gagawa ng mga bagay na makakaapekto ng masama sa iyo, kaya naiiwasan mong magkaroon ng kaaway. Maaruga ka sa pamilya at laging handang magbigay ng payo para manatiling maayos ang samahan sa bahay. Sa trabaho, matyaga ka dahil alam mong doon nanggagaling ang ipon para sa kinabukasan. Lagi ring nasa isip mo ang pagtulong sa magulang at kapatid kapag nangangailangan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus. Maingat ka sa trabaho at tapat sa iyong hanap buhay. Hindi ka basta nagpapadala sa pakiusap at ayaw mo ng pagkakamali. Disiplinado ka at maingat sa mga sinasabi para hindi makasakit ng iba. Ayaw mo ng suhulan o usapan tungkol sa pera na hindi tama. Mapanuri ka sa trabaho at hindi gumagawa ng pabigla-bigla. May katipiran ka rin sa paggastos at malambing sa relasyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini. Mapanuri ang isipan mo at maingat sa bawat hakbang para makaiwas sa pagkakamali. Matalas ang mata mo sa trabaho kaya hindi ka madaling maisahan. Kapag may nasabi kang gagawin, sinisiguro mong tutuparin ito. Matyaga ka at mas pinipiling magtrabaho kaysa makipag-usap sa mga bagay na walang kabuluhan. Ayaw mo ng kayabangan at mas gusto mo ang simple at maayos na kilos. Sa pera, mas pinipili mo ang magtipid bago gumastos. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer. Matahimik pero matapang ang iyong ugali. Hindi ka pabigla-bigla sa salita at laging pinag-iisipan muna ang sagot. Maingat ka rin sa kilos lalo na pagdating sa trabaho o pinagkakakitaan.
Masipag ka at naniniwala na sa sipag nanggagaling ang ipon para sa kinabukasan. Malambing ka rin sa usapin ng pag-ibig at pinapahalagahan ang pagkakaintindihan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo. Madali kang mainis kaya iniiwasan mo ang mahahabang usapan at mayabang na tao. Ayaw mo rin ng suhulan o usapang pera na hindi tama. Strikto ka sa salita at sa trabaho, gusto mo ay malinaw ang dapat gawin. Maaruga ka sa magulang at kapatid at handang tumulong sa kanila. Ayaw mo ring makasama ang mga tamad at mahirap kang agad magtiwala. Sa pera, mas pinipili mo ang magtipid. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo. Matahimik ka sa trabaho at mapanuri ang isipan mo lalo na kapag seryosong gawain ang hawak. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa para mas tumagal at mas maging matibay ang resulta. Disiplinado ka sa pakikipag-usap at maingat sa sinasabi para maiwasan ang pintas ng iba. Sa pamilya, maaruga ka at laging naghahatid ng positibong enerhiya. Sa usaping pag-ibig, malambing ka ngunit may pagkakataon ding mabilis magselos. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra. Masipag ka at mas gusto mo ang tahimik na araw lalo na sa trabaho. Sa pamilya, nais mo ay masayang usapan na walang sigawan o pagmumura. Matyaga ka at ayaw mong nakikisuyo sa iba, mas pinipili mong kumilos sa sarili mong paraan. May maunawang ugali ka at handang magbigay kapag tama, pero kapag mali, hindi ka nagpapadala sa pakiusap. Sa trabaho, nakapokus ka sa dapat gawin at hindi basta nagtitiwala ka agad, lagi kang nag-iingat. Sa pera, pareho ang iniisip mo, ayaw mo nang may kalokohan o panlilinlang. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio. May matiyagang ugali ka at naniniwala na sa tiyaga ay may tagumpay. Sa trabaho, ginagawa mo ang tama at ayaw mong pabayaan ang dapat matapos. Hindi ka basta nagbibigay ng kaalaman dahil para sa iyo, ito ay kayamanang dapat gamitin ng maayos. Hindi ka rin madaling magpautang dahil inuuna mo ang pangangailangan ng pamilya. May katipiran ka sa paggasta at mas pinapahalagahan ang ipon. Sa gabi, nais mo ay pahinga ng isip at katawan para may lakas sa susunod na araw. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius. Matalino ang isipan mo at bago kumilos, nais mo munang gumawa ng plano para makaiwas sa gastos at pagkakamali. Sa trabaho, mas gusto mo ang tahimik na paggawa at hindi ka madaling mapakiusapan lalo na kung taliwas sa tama. Tapat ka sa hanap buhay at sa sarili. Maaruga ka rin sa pamilya lalo na sa kalusugan at pagkain. Sa pag-ibig, wala kang iniisip na selos at mas nangingibabaw ang tiwala. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn. Mapanuri ka at hindi pala salita lalo na sa trabaho. Mas gusto mo ang gumawa kaysa tumambay at laging malinaw ang isip mo kaya positibo ang enerhiya mo sa buhay. Ayaw mo ng chismis at hindi ka basta nakikisuyo sa iba lalo na pagdating sa pera, para walang utang na loob na babayaran. Maaruga ka sa pamilya at sa pagkain nila. May sariling paniniwala ka at hindi ka basta sumasabay sa iba, mas pinipili mong maging maingat sa lahat ng bagay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius. Maselan ka at mapanuri lalo na pagdating sa trabaho. Maaruga ka sa pamilya at laging iniisip ang kalusugan. Ayaw mo ring gumawa ng pakikisuyo sa iba kung wala namang obligasyon. Masipag ka at ginagawa mo ang lahat para maging masaya at maginhawa ang buhay ng pamilya.
Ayaw mo ng chismis at tukso sa usapin ng pag-ibig. Kapag nagsimula ka na sa trabaho, ayaw mo ng abala. Sa gabi, pahinga ng katawan at isip ang hinahanap mo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces. Masinop ka sa ginagawa at hindi mo basta hinahayaang mawala ng hanap buhay. Sa trabaho, mas gusto mo ang tahimik na paggawa at hindi ka nakikisama sa kwentuhan. Maingat ka sa pananalita para maiwasan ang kaaway. May katapangan ang ugali mo at hindi ka basta nagbibigay ng pagtitiwala. Sa pera, matipid ka at pinipili mo ang pag-iingat kaysa sa magastos na bagay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging maingat.